DJ Wowie Remix.
You are now watching Nek Alvatronics. Don't forget to subscribe.
Alright mga boss, so in today's video is meron tayong rush build, no, na DIY amp. So naka-ready na yung ating casing yan. So bale yung gagawin natin, itong mga parts na to yan, yung galing yan sa binaklas natin na amplifier. Yung casing kasi niyan mga boss is napakalaki at saka ano lang siya, made in plywood, no. So yan, tinanggal ko yan. Yung power, yung kanyang transformer, so yung E-cap. Ang driver niya mga boss dati is Rockola Expandable. So ipapalit natin, Rockola Expandable pa rin, no? Pero factory made na. So ito yung dating board niya mga boss, no? DIY din. Yan. So 5 pairs per channel lang to. So yun pa rin yung gagawin natin. So yung papalitan natin dito is yung kanyang main board to. Ito yung ating Rockola Expandable, no? With protect na po yan mga boss, no? So factory made po yan. Yan. So bali yan yung ilalagay natin sa ating new amp, no? So madalian lang to mga boss kasi yung may-ari is gagamitin agad yung power amp, no? Yan, yung supply natin is AV-737. Sa capacitor naman, meron tayong 8 pieces. Yan, 100 volts, 10,000 UF. Yan. So, balik, gagawa natin siya ng PCB mga boss, no? DIY kasi yung dati is naka-wire lang. So, yan, nakasalang na yung ating para sa, ano, sa power supply. Ito naman yung heatsink na gagamitin natin mga boss, no? 8 inches po yan. From Shopee. So, lagay ko na lang sa description yung link niyan mga boss para ma-check nyo rin. Yan yung ating board sa ating E-cap, no? So, nag-H pa tayo. Yan. So, madali lang ito mga boss para ano, makuha agad ng may-ari, no? Yan. So, rush build yung gagawin natin ngayon.
So yan yung power niya. Yan, so good spot yan lahat mga boss, bali 20 pieces yan, 5 pairs per channel, no. So tinanggal natin yan doon sa kanyang casing na dati. Ito yung lumang casing niya mga boss, no. So napakalaki. Yan. Yan, yung kanyang casing dati yan. So aluminum sa harap at saka sa likod, at saka plywood naman yung kanyang cover, yung kanyang sa ilalim at saka sa yung takip niya. Yan, wala na po yung laman mga boss, no. So binaklas natin lahat, ginawa at tinanggal ko yung mga pyesa na mapapakinabangan pa. Yan. So yun mga boss, yun yung ating DIY amp ngayon na gagawin, no. So yung casing ko pala mga boss ito, matagal na to, nakastock lang dito sa bahay. Yan, so may built-in voltmeter na to, nilagyan ko. Yan. So sa likod is din na natin gagalawin kasi nga madalian lang to. Yan, naka-ready naman yung kanyang mga ports doon. So binutasan natin yung kanyang harap para sa fan. Yan. So ito mga boss, no. So i-release ko to sa Shopee pag may stocks na. Kasi ngayon, yung ginagawa ko nito is para pa lang sa mga DIY build ko. Yan. So take note mga boss, hindi po for sale yung atong gagawin na amplifier ngayon. Baka magtanong po kayo kung magkano yung price nito. So ito po ay pinagawa nyo, pinasadya. Yan. So bali yung gagawin natin is ko-convert lang natin yung kanyang dating amp sa new casing niya. Yan. Yan po yung kanyang new casing mga boss.
So ito na yung ating casing, no. So na ano na natin, na-spray na natin siya ng bago. Yan yung gamit ko dyan is Pylox na black at saka clear top coat, no, para mas pumogi yung ating casing. So yan. So yung next steps natin is tatanim na natin yung kanyang mga parts dito. So yung gamit ko pang dikit dyan mga boss sa screen is +5, no, yung white clear epoxy para mas daling tumuyo. Yan. So poging-pogi na yung ating casing, ready na po yan para sa ating mounting yung kanyang pinakalaman mga boss, no. So dito yung kanyang transformer na gagamitin natin, toroidal is AV-737, no? 55-055 volts po yan mga boss. So dyan siya nakaplastada, no, yung ating transformer. Tapos yung ano naman mga boss, yung heatsink natin is sa side by side niya. So yan yung transformer mga boss, no. So papakita ko lang yan, AV-737 po siya. Yan, 55-055 volts AC. So yan po ay dati dan sa ano na, sa amplifier na dati na binaklas natin, no. So ito naman yung e-cap natin mga boss, yung poging-pogi din, no. So 8 pieces yan, meron po yung fuse tsaka bleeder yan. So bali DIY lang din yung PCB niya mga boss, no. Kasi di pa tayo nakapagpa-China ng e-cap na PCB. So yung forma niya mga boss, nandito po siya. So sa gitna din. Tapos yung ating heatsink, no. So naka ano na to mga boss, na naka-ready na. Yan, yung ating OPT is nag-wire lang tayo kasi wala tayong OPT board na ginawa, no. So mas madali kasi ito mga boss kasi rush build naman ginagawa natin. So yan, diniretso ko na lang dyan, wire na lang yung gamit. Tapos yung ating driver yan, meron siyang stand off na plastic, no. Yan. So nakatornilyo yan mga boss, di yan nagagalaw. Yan yung protect niya. Tapos yung position nito mga boss is dito siya sa gilid. Yan. Tapos yung isang channel naman is isang side din. So para maging ano siya, maging fair po siya. Yan. So same pa rin yung ating second channel, 5 pairs po yan mga boss, no. Yan. So yung heatsink natin, lalagay ko ng stand off para matornilyo natin sa ating casing. Ayun mga boss. So poging-pogi. So dito siya nakalagay mga boss, no. So the same lang doon sa ano, sa left side.
Yun, so pasensya na, hindi masyado makita na kasi natabunan ng aking katawan yan. So yung susunod mga boss, yung blower niya. So since di tayo nagbutas doon sa likod, dito na lang siya. Yan. So makahigop pa naman siya ng hangin. Importante is mabubuga niya yung init palabas. So at the same time din, so nako-cooling niya yung ating heatsink, no. Yan. So dyan po siya naka-position mga boss, no. So yung blower na gamit natin mga boss, baka magtanong kayo, is 220 volts po yan. So AC, no. Yun, so poging-pogi yung ating DIY amp ngayon. So klarong-klaro yung loob mga boss. So ito na siya mga boss, no. Yan yung kanyang magiging position. So yung kulang na lang is yung pag ano nito, pag wirings. So kakabit na natin lahat, no. So bali sa shortcut na naman natin ngayon, si di tayo magta time lapse. Yan yung ating DIY amp mga boss, no. So napakasulit, napakapogi yan. So mayroon siyang built-in voltmeter, no. Yung voltmeter mga boss is para sa AC. Yan, hindi po siya sa DC. So AC lang po yan mga boss, 220. Yan po mga boss. So ngayon, ipapakita ko naman yung kanyang final wirings. Alright mga boss, so tapos na yung ating DIY amplifier, no. So di na natin na-videohan yung pag-assemble kasi wala nang time. Yan, so yan yung mukha niya. So ito yung kanyang knob. So sa loob naman mga boss is ito. Yan, so medyo makalat na konti pero goods na yan. Yan. Ating fan, nakaganyan siya. Yan. Yung ating driver, no. Rockola expandable po yan. 5 pairs per channel. Ating E-cup is 8 pieces. Yan. So with protector mga boss, no. Naka built-in na din. Yan. So ngayon titesting natin. So play lang tayo ng audio, no. So calibrated naman to lahat ng left and right, kaya pwede na natin i-testing agad. So yung voltahe ng ano namin ngayon mga boss is gabi kasi dito, low voltage na. So check natin yung AC. Yan. So 206 lang. So yung ating amp kasi is mayroong built-in voltmeter, no. Baka magtaka kayo na 206 lang yung kanyang voltahe na dinidisplay. Kasi yung voltahe talaga ngayon is 206 lang, low voltage dito sa amin. So sound check tayo mga boss na. Power on lang. Yan, protect. Yan. So play tayong audio. Sige, bye. So kuha tayo ng tester, no. Yan. Testing. Yan.
So lagyan natin to sa AC.
DJ
So wala pa tong processor mga boss, no? Naka-direct lang tayo, Bluetooth yung gamit natin. Yan. So, sige, full na na.
Remix. DJ Wowie Remix.
Right mga boss, no? So goods yung testing natin. So lipat natin sa 50.
50 volts, so abot pa rin 50 volts.
Okay mga boss, so palit tayong audio. So last testing natin kasi gabi na dito sa amin. So di tayo masyado makapalakas kasi 10 PM na ngayon sa amin eh. So gabi na.
So yun mga boss, no. So goods naman yung ating testing. So clear yung audio na. So yung ginawa natin mga boss is yung mga OPT nito is luma na. Tsaka tong toroidal at tsaka yung capacitor. So nanggaling doon sa fire na yun. Yan. Yung binaklas natin dyan yung laman niya. Yung pinalit natin isang driver board lang natin, no? So factory made na siya. Yan. Yun yung pinalit natin dito. So yung ating filter cap na PCB is DIY lang din yan. So itong casing natin mga boss is ano lang din. Redesign lang din natin. So gamit use na rin to. So binago lang natin yung design niya. Yan. So low voltage pa rin tayo, no. So naka 206 lang. Yan. So ayan mga boss, no. So maraming salamat. So please subscribe to my channel mga boss, no. Yan. So yan yung ating DIY power amp, no. So minamadali lang natin kasi kulang tayo sa oras sa pag-vlog. Yan mga boss, so maraming salamat, no.